Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Abril 12, 2025. Ngayong ika-12 ng Abril, inaanyayahan ka ng mga bituin na maglaan ng tahimik na sandali upang magnilay sa lalim ng iyong mga koneksyon. Bilang isang Sagittarius, likas sa iyo ang pagkahilig sa mga paglalakbay, hindi lamang pisikal kundi pati na rin emosyonal at espiritual. Sa gitna ng iyong malaabenturerong kaluluwa, may bahagi ng iyong sarili na minsan ay natatakot sa mga ugnayang nangangailangan ng mahabang panahon at malalim na pagtutok. Ngunit sa araw na ito, isang bukod-tanging pagkakataon ang ibinibigay sa iyo upang yakapin at pahalagahan ang mga ugnayang naipundar mo na sa paglipas ng panahon. Maaaring mapansin mong mas madalas mong naiisip ang mga taong malapit sa iyo, pamilya, matalik na kaibigan, o isang kasintahan, at madarama mo ang taos-pusong pasasalamat para sa kanilang presensya sa iyong buhay. Ang simpleng sandali ng pagtawa, mga yakap na puno ng pag-unawa, at mga lihim na ibinahagi noon ay muling babalikan ng iyong puso. Sa pagdaloy ng enerhiya ngayon, tila ba pinapaligiran ka ng isang malambot at kalmadong hangin ng pagkakaisa. Sa araw na ito, ang iyong kapaligiran ay tila mas masarap sa pakiramdam, ang mga pag-uusap ay nagiging mas makabuluhan, ang mga tingin ay mas puno ng pagmamahal, at ang mga kilos ay mas may malasakit. Ang katahimikang ito ay hindi nangangahulugang kawalan ng galaw, sa halip, isa itong paanyaya sa iyo upang maging mas sensitibo sa enerhiya ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ang balanse sa loob ng sarili at ng mga relasyon ay napakahalagang aspeto na maaari mong linangin ngayon. Isang magandang tanong ang maaari mong itanong sa sarili, paano ko mapananatili ang pagkakapantay-pantay sa pagitan ng pagbibigay at pagtanggap sa mga relasyon ko? Ang sagot ay maaaring nasa simpleng pagtanaw ng utang na loob at pagpapakita ng sinserong intensyon sa mga ginagawa mo para sa iba. Ngayong araw, hindi maiiwasang may ilang impulsibong damdamin na maaaring sumulpot, lalo na kapag may hindi inaasahang sitwasyong kakaharapin. Maaaring may mga pagkakataong maramdaman mong gusto mong agad-agad na kumilos, na parang may kailangang sagutin o gawin kaagad.
Ngunit sa halip na sundan ang unang bugso ng damdamin, magandang magsanay ng ilang segundong katahimikan. Minsan, sa panahong ikaw ay tahimik, doon lumilitaw ang malinaw na kasagutan. Sa bawat pasya mo, sikaping ito'y mula sa kabuuan ng iyong pagkaunawa, at hindi lamang mula sa biglaang emosyon. Ito ay panahon ng mas mataas na kamalayan, isang paalala na ang tunay na katalinuhan ay hindi palaging nasa bilis ng tugon, kundi sa lalim ng pag-isip. Habang lumilipas ang oras ngayong araw, hayaang mamayani sa iyong puso ang isang malalim na pakiramdam ng pasasalamat. Hindi mo kailangang magkaroon ng maraming bagay para maranasan ang kasiyahan. Kung titingnan mo ng mabuti ang paligid, makikita mong napakaraming biyaya ang naroroon. Maaaring ito ay nasa mata ng isang taong tapat na nakangiti sa iyo, sa tahimik na ginhawang dulot ng isang tasa ng mainit na tsaa, o sa isang simpleng mensahe mula sa isang matagal mo ng kaibigan. Ang iyong likas na pagkamausisa bilang isang Sagittarius ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang tuklasin ang mga hiwaga sa bawat araw. Kaya't gamitin mo ang kakayahang ito upang mahanap ang mahika ng mga bagay na tila ordinaryo, ngunit punong-puno ng kahulugan. Sa pagtanggap mo sa kagandahan ng kasalukuyan, bubuksan mo ang sarili mo sa lalong mas matibay na kapayapaan at kasiyahan. Ang aspeto ng iyong buhay na may kinalaman sa mga relasyon, pamilya, pagkakaibigan, o pag-ibig, ang pinakanabibigyang diin sa araw na ito. Ito ang panahon upang kumonekta muli sa mga mahal mo sa buhay. Maaaring maglaan ka ng oras upang kumustahin ang isang kamag-anak na matagal mo nang hindi nakakausap, o marahil ay ilaan ang isang hapon sa masinsinang usapan kasama ang isang taong mahalaga sa iyo. Ang mga ganitong uri ng koneksyon ay hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan sa sandaling iyon, kundi nagsisilbing pundasyon ng isang matatag at makabuluhang buhay emosyonal. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsulat ng liham o mensaheng puno ng pasasalamat. Hindi ito kailangang mahaba, sapat na ang ilang tapat na salita upang muling painitin ang koneksyon niyo. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay lavender, isang lilang kulay na sumisimbolo ng katahimikan, spiritual na koneksyon, at inner healing. Ang pagdadamit o paglalagay ng kulay lavender sa paligid mo ay makatutulong upang makapanatili ka sa gitna ng emosyonal na balanse at katahimikan. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay 7, 11, at 22. Ang mga numerong ito ay may espiritual na kahulugan na konektado sa pagkamit ng mas mataas na layunin at mas matalinong pagdedesisyon. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang magnilay sa mga sandaling nagbigay saysay sa iyong puso. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng pagninilay at pasasalamat.
Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong damdamin, ng pag-unawa sa iyong mga ugnayan, at ng masinsinang pagninilay sa sarili, mas lalawak ang iyong pananaw sa buhay. Huwag mong hayaang madaig ka ng ingay ng mundo, sa halip, hanapin ang katahimikan sa loob mo, at doon mo matatagpuan ang tunay na karunungan. Isa kang Sagittarius na may pusong puno ng apoy at damdaming lumilipad palayo, ngunit sa araw na ito, pinipili mong manatili, makinig, at magmahal ng mas buo. Sa mga darating pang araw, dalhin mo ang liwanag ng mga natutunan mo ngayon bilang gabay. Likas sa iyo ang maglakbay, ngunit sa bawat lakad, huwag mong kalimutan ang mga pusong iniwan mong box, naghihintay, at handang samahan ka sa landas ng iyong buhay. Sa pagpapalalim ng mga ugnayan mo ngayon, binibigyan mo rin ng direksyon ang iyong hinaharap. Ikaw ay hindi lamang tagahanap ng sagot, kundi tagapaghatid din ng liwanag sa mundo ng mga taong mahal mo. Magpahinga ka ng may kapayapaan sa puso, at tanggapin mo ang biyayang dala ng kasalukuyang sandali. Ito ang araw kung kailan natututo kang mahalin ang narito na, at ito ang simula ng isang mas may kamalayang paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.